Pati yung pagsasalita, dapat disiplinado po tayo ng aral ni Kristo eh. Alam nyo ngayon, mga kababayan, ano, eh pati yung pangalan ng Diyos, ginagasgas ng tao eh. Oh my God! Oh my God! Nagbibiroan, oh my God, oh Diyos ko. Ah? Sa palengke, magkano yung bangos? Eh, one twenty sa kilo. Diyos ko naman ikaw. Bangos lang yon. Diyos ko naman ikaw. Ba't pati ang Diyos isinasama natin sa tawaran ng bangos? Bawal po ng Diyos yun eh. Yung ang magsasalita, gagamitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan, hindi niya aariing walang sala ang gagamit sa kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Kaya kailangan gamitin natin yung ating dila. May respeto sa salita ng Diyos, may respeto sa Diyos. Huwag nating isama ang Diyos sa biruan. Matuto tayo ng aral ni Kristo.